Hi guys! Welcome na naman po sa ating vlog. So for today's video is i-unbox natin itong binili natin sa Lazada. So ito is mga product ni Bremod. Bremod, you're so arte. <laughs> So pali ito po is pang reband sa buhok nating pagod na pagod na. Charot. Tapos sinamahan na rin natin ng pangkulay. So yung pinili kong kulay is chocolate matcha. So maganda siya. Ang ganda nung kinalabasan niya sa hair ko. So bali, uh, hindi tayo magpupunta sa parlor and ipapapahid na lang natin siya sa kapitbahay ko na dati siya nagtata- nagtatrabaho sa parlor. So siya na lang yung magsiservice sa atin. So bali yan yung mga freebies na kasama na ni Bremod. Bremod. So ayan, one thousand milliliters siya. Ayan, dalawa yan, one and two. Yung one ang mauna, syempre one nga, and then two. So, yung number one is yung unang pinahid and siya din yung matagal na binabad. So, kung, hin-, so, kung tama yung pagkakaalala ko, nasa parang three to five hours yata yung ina-, bina-, inabot ng pagkakababad nun sa akin kasi nung mga time na to is nagbabantay kasi ako ng tindahan. So, after niyang i-pahid yung unang, unang batch ni Bremod, yung number one. Uh, syempre, nagbabantay ng tindahan yung lola mo, busy sa tindahan. Kaya nga din, nagpa-service na lang tayo dito sa bahay. Hindi tayo nagpunta sa mismong parlor kasi kakain talaga siya ng mahabang oras pag sa parlor tayo. And matagal-tagal yon and hindi ako pwede mawala ng matagal kasi yung anak ko dumidede sa akin. Pag ako'y hinanap niya, iiyak yon. Hindi katulad ko nandito ako, pwede ko siyang kargahin lang in, if in case na kailangan niya ako and nakikita niya ako na nandito lang. So, nandyan lang siya sa tabi-tabi, naglalaro lang siya. So, ayan yung naglagay ng uh, gamot sa buhok natin, si Ungging-Ungging. So, matagal na yan siya nagpa-parlor-parlor and syempre, habang ginagawa yung buhok ko, nagchichikahan ko. So, ayun nga, inabot to ng three to five hours. So, bali, nag-umpisa kami is hapon na, inabot kami ng madaling araw. Umaga na kami natapos kasi medyo matagal-tagal na proseso to, pagre-remand, and matagal na rin kasi yung Panahon na hindi nagagalaw tong buhok ko. Bali, two thousand eighteen pa nung huling pinaayos ko siya. Bali, nung nagbuntis ako kay Ellie, hindi ko na matandaan kung pinaayos ko siya o pinag-, pinaglagyan ko siya ng gamot o pinagupitan ko lang. Ang pagkakatanda ko kasi parang pinagupitan ko lang siya noon eh. Hindi ko siya pinatreatment. So, ganyan na siya. Sobrang buhaghag niya na, dry na niya. And pababawasan natin niya sa kanya yung dry lang.
So, yan na nga. After ilang hours, ito, nagbanlaw na tayo and nagplantsa na siya.
Uh, so, bali nandito na tayo sa bahay. Lumipat na tayo sa bahay kasi nga nagbanlaw tayo.
So, ayan, pinabawasan ko na rin sa kanya para medyo mabawasan yung dry sa dulo.
Para so,
So, after nyan, yan, pahid na naman at ulit tayo nung number two naman.
ulit
So, bali yung one thousand milliliters na yun na binili ko, yung number one and two, konti lang, konting-konting, konti lang yung nabawas sa sobrang haba ng buhok ko na yan. Konti lang yung nabawas. So, bali, mas makakatipid pa pala tayo kung bibili na lang tayo ng gamot and ipapa-, ipapapahid natin siya dun sa marunong ha. Yung talagang marunong, hindi yung tayo yung nagpapahid kasi gamot ito and may mga possibilities na masunog yung buhok natin pag mali yung pagkakalagay natin. So, mas maganda kung dun tayo sa may alam na talaga magpalagay. So, after nun, nung pinahid yung number two, tapos binanlawan and ayan, kasama na rin yung gamot doon.
pinatuyo lang,
So, bali pala sa gamot na pangkulay is bumili pa kami sa palengke ng, kung tama yung pagkakatanda ko is, ang tawag doon is parang equalizer ba yun? Basta yun, tanong nyo na lang dun sa bibilhan nyo kasi kailangan siya, kasama siya nung pangkulay ng buhok. So, pinaliwanag yun sa akin ni Ungging kung para saan yun. Hindi ko na lang matandaan kung para saan. Basta kasama siya dapat sa pangkulay. So, ayan, ang ganda ng kinalabasan nitong pagkakagawa ni Ungging. So, bali, lalagay ko na lang dito kung magkano yung pagkakabili ko dun sa gamot. Bali, binili natin yung gamot tsaka yung pangkulay. And, kung di ako nagkakamali, basta lagay ko na lang dyan. Basta nasa mga walang four hundred pesos yun. Nasa three hundred plus yung gamot na yun. So, ayan, yung buhok natin. And ilang araw palalabas din yung nang mas mat-, matingkad yung kulay ng buhok natin. Ang ganda ng napili kong kulay. Nakakainis. Nakakaputi siya, diba? So, chocolate matcha yung kulay niyan. Ayan siya. So, after ng pangalawang pahid, nilagay na nga rin yung pangkulay sa buhok. Tapos yun, binanlawan. So, thirty minutes na lang yung huli na pangalawang pahid. thirty minutes lang yun. And, binanlawan na and blower. Blower muna tapos plancha ulit. So, ayan na. Grabe, ang ganda niya. So, nag, dahil satisfied ako sa gawa ni Ungging sa buhok ko, uh, Binayaran ko siya ng eight hundred pesos. So, kung sa parlor ka magpapagawa nito, nasa two thousand five hundred plus ang aabutin nito, lalo na kung mahaba yung buhok mo. So, ang ginawa sa atin is reband lang. So, tayo po ay breastfeed. So, pwede tayo magpa-reband, magpakulay ng buhok. Wag lang Brazilian kasi ang Brazilian is meron siyang, uh, ang tawag dun? Basta gamot siya na bawal sa nagpapa-breastfeed. So, ayan siya. Diba, diba, diba? Sino ka dyan? So, thank you for watching guys and see you on our next vlog. So, nagpa-plancha na lang si Ungging niyan, diba? So, alagaan nyo na lang yung mga hair nyo.
Para tumagal siya, alagaan nyo na lang yung mga buhok nyo. So, diba? Ang ganda ng kulay niya. Nakakaputi yung kulay. Ang ganda. Try nyo. So, salamat din kay Ungging sa magandang hair. Thank you so much.
And nagpunta ako nung minsan sa seven eleven, may nakakita sa akin matanda. Tinanong niya kung anong kulay ng buhok ko na ginamit kasi ang ganda daw. So, ayan siya. So, thank you for watching guys and see you on our next vlog. Bye!